Ituturo ng learning module na ito, Mamuno sa Pagiging Huwaran, kung paano maging leader at mentor sa inyong nursing home, anuman ang posisyon mo. Anuman ang ginagawa mo sa nursing home, walang dudang inapektuhan ka ng pandemya sa tunay, personal at profesional na paraan. Lahat tayo may karanasan na humubog sa atin bilang mga caregiver ngayon. Malamang maraming nagbago sa inyong nursing home, gaya ng mga bagong alituntunin at protocol. Sa COVID-19, natuto tayo na napakaimportanteng maging halimbawa at dapat nating gawin ang ating bahagi para mapanatili ang kalusugan ng residente. Minsan mahirap ang pagbabago at marami nang nagbago simula ng pandemya ng COVID-19. Pero kasama ding mga oportunidad na tumulong sa mga nahihirapan. Pwedeng maging leader ang mga frontliner at pinakamabuting mamuno ay maging huwaran. Marami kang magagawa para tumulong na palakasin ang loob ng mga katrabaho mo. Magtatag ng tiwala at respeto sa mga kasamahan. Gumawa ng positibong kapaligiran at dagdagan ang pagiging produktibo. Kasama rito ang pagkilala sa mga senyales at sintomas ng stress sa iba at sa iyong sarili. Pag-react sa tama sa labis na emosyong mararamdaman mo. Malayang makipag-usap para ibahagi at marinig ang mga ideya at issue. Pagsunod sa mga tuntunin, patakaran at protocol sa inyong nursing home. May ibang paraan din para mamuno sa pagiging huwaran. Makipag-usap na magiliw sa iba. Bumalik o subukan ulit kung nabigo sa unang pagkakataon. Tuparin ang mga pangako. Pumasok ng masigla. Makinig ng mabuti. Magtiwala sa mga katrabaho at dumalo sa mga edukasyon at pagsasanay. Patuloy na sundin ang mga protocol sa pagpigil ng impeksyon para ipakita ang pamumuno mo at bawasan ang tsansang magkasakit ang mga residente at manatili silang ligtas. Dahil sa personal na karanasan mo, naiiba ka bilang caregiver. Baka may bagong ideya ka para pahusayin ang nursing home. Baka may mungkahi ka na panghikayat sa paghuhugas ng kamay. O simpleng palakasin ang loob ng tauhan. Baka meron kang bagong paraan ng interaksyon sa mga residente o para sa mas ligtas na pagbisita. Dapat may bukas na usapan sa nursing home para marinig at makilala ang mga bagong ideya. Mapapadali ng bukas na usapan ang interaksyon ng iyong team sa isa't isa, sa mga residente at sa mga kaibigan at kapamilya. Sa bukas na usapan, may palitan ng mga ideya at impormasyon, hindi lang iisang direksyon. Magalang din ang proseso. Komportable ang lahat na magpahayag ng ideya o ibahagi ang damdam nila. Ang lahat ay narinig. Kasama sa bukas na usapan ang binigkas at hindi binigkas na pahiwatig.
Kabilang dito ang mga kilos ng katawan at ekspresyon ng mukha na mas mahirap maintindihan pag nakasuot ng PPE ang isang tao. Importanteng pansinin ang mga pahiwatig ng iba para maintindihan sila at di pare-pareho ang ating mga salita, kilos, kumpas at ekspresyon ng mukha. Tingnan natin ulit ang ilang punto. Isipin ang pinakamabuting sagot sa bawat isa sa mga sumusunod na mga tanong. Anong mga paraan para mamuno sa pagiging huwaran? Ang pamumuno sa pagiging huwaran ay mabait na pakikipag-usap. Bumalik kung sinubukan at nabigo sa unang pagkakataon. Pagtupad sa mga pangako. Pagpasok. Pumasok ng masigla. Pakikinig ng mabuti. Pagtitiwala sa mga katrabaho at pagdalo sa edukasyon at pagsasanay. Ano ang ilang katangian sa bukas na usapan? Ang bukas na usapan ay pabalik-balik. Hindi ito iisang panig lamang. Ito'y magalang at lahat ay komportable magbahagi. At kasama rito ang binigkas at hindi binigkas na mga pahiwatig. Inapektuhan ng pandemyang COVID-19 ang lahat sa iba't ibang paraan. Importanteng igalang ang mga pagkakaibang ito at tanggapin na may dala silang oportunidad para ang nursing home ninyo'y maging mas magandang tirhan at pagtrabahuhan. Manindigan at maging pinuno sa mga kasamahan mo. Makinig sa mga bagong ideya, gawing ligtas at masaya ang mga residente. Malaking hamon ng pandemya, pero nasa sayo na matuto mula rito para makagawa ng mabuti para sa mga residente at kasamahan mo. Nakumpleto mo na ang learning module na to. Sana'y natuto ka na maging mabuting leader at positibong impluwensya sa iba kahit may pandemya. Alamin ang higit pa. Bisitahin ang Agency for Healthcare Research and Quality website para sa libreng gamit na tutulong sa iyong tukuyin at gamutin ang COVID-19.